Hello mga ka-B C Mind. So may nag-comment sa atin video na paano daw malalaman yung uh, positive na uh, terminal ng diode. So ito ay diode na E N four zero zero one. So ang gamit nito, nag-convert ito ng A C to D C. Ginagamit din ito sa mga fire alarm system. Uh, inilagay ito sa end of line ng uh, zone. So ito ang function niya. So paano ba paglagay ng na diode? So titingnan natin lahat ng mga rectifier diode. Makikita natin sa dulo may guhit niya na puti. So sa kabila wala. So dito natin malalaman na ang flow ng diode ay uh, positive to negative. So ang line na ito na nakikita natin na puti, hindi ibig sabihin niya na ito yung uh, positive. Kasi kapag tinester natin yan, uh, mag-reading yan sa tester natin kapag dito natin ilagay yung red test pad ng ating tester. Pero hindi yan ang uh, positive. Ito ang uh, negative side ng ating diode. Kasi ang tester natin may polarity. So baliktad siya. Ang flow ng diode uh, galing sa uh, anode or positively charged papunta sa cathode or negative charge. Kaya uh, maraming nalito dito kung saan ba talaga ang uh, positive or negative ng uh, diode. Kapag nagkabaliktad ang paglagay ng diode, hindi yan gumagana kasi ang diode, uh, direct current yan. Iisang direksyon lang ang flow niya. So yan ang function ng diode. Okay? Kung may natutunan ka dito, paki-like at share. At huwag nyo nang kalimutan na i-follow nyo ako. Okay? Bye-bye mga ka-B C Mind.